Paano nga daw ba yung mga ari-arian ko? May asawa ko. Hiwalay na kami, Mima. Pero kami kasal pa. At may dudong na rin ako. So pasok pa din yun sa conjugal. Napanood nyo ga yung aking Tulfo? Hindi naman siya poorest of the poor. May mga ari-arian din siya, Mima. Saka madaming nagtataka ba't hindi ako dinidemanda. Siyempre may dudong na nga ako. Pero kasal pa rin kami ng aking asawa. Tandaan nyo ga yung Tulfo? Kung napanood nyo yun, Mima, sinugod ko yun sa bahay. Yung chicks na aking inabutan. Pero grabe yung kintab ng mukha ko. Ang galing talaga nitong Ms Tsung Glass Skin Serum. Para baga siyang may banat effect. Anyway, yung babae na kasagutan ko doon, nagkaanak sila. Kaya hindi ko rin mademanda. Tsaka friends kami, Mima. Trinay kong i-combine tong dalawang lip tint. Yung shade na Claire tsaka Francesca. Ms Tsung Slick Tint yan, ha. Ganda rin pala, Mima. Inuna ko yung Claire, sunod Francesca. So magkakaibigan kaming tatlo. Ganun naman ako. Pag nawala na ang love, nawala na rin lahat. Kasama na ang hate. Kaya mga friends ko silang dalawa. Mabait naman yun, Mima. Babaero nga lang talaga. Kaya kami nagkahiwalay. Aalis ako, Mima, kaya ako'y mag-glow mist SPF 50 pa to.